Tungkol po sa mainit na issue ng mga POGO, eh, lalo pong lumilinaw sa panahon ngayon na in the first place dapat talaga ay hindi pinayagan ng bansa natin na papasukin ang mga yan. Ang inaprubahan din na batas dati eh pagtatax sa mga POGO na ang effect nun, eh di kung gusto natin itax yung mga POGO, hayaan natin na manatili sila para matax natin sila, di ba? Kasi kung wala yung mga POGO, wala kang itatax. Kaya sa halip na ganun ang batas na inaprubahan dati ng administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, inaprubahan din niya ng mayorya, no? Supermajority ng Kamara, tapos maraming mga senador, eh dapat talaga dineklara na illegal ang mga POGO para wala nang batayan na manatili ang mga yan sa ating bansa, mapatigil natin ang operations ng mga yan, at hindi na makapagpahamak pa maging ang ating mga kababayan. Aanhin ba naman natin ang pangako ng mga POGO na trabaho or economic development di umano sa mga lugar na nag-host niyan, kung binubukas naman ang bansa natin sa mga hindi kaaya-ayang aktibidad na nangyayari sa mga POGO na iyan. Nagiging pwede pang maging cover ang mga yan sa criminal activities na hindi magawa sa China tapos parang in-export pa dito sa atin, di ba? So, tingin natin sapat na talaga, no? Ang dami ng mga batayan para ideklarang illegal ang mga yan. At dapat lahat ng opisyal na kumakanlong sa mga POGO, eh managot. Habang may ilang napapabalitang nire-raid na mga POGO, gusto natin na walang nakakawala, di ba? Hindi porket halimbawa kaalyado ka ng kasalukuyang administrasyon, may kakilala ka sa Malacanang, eh, mapoprotektahan ang mga POGO sa lugar nyo habang yung mga hindi naman na kakampi sa politika, eh, yun yung mga dinadali. Gusto natin walang pinipili. Kung mayroong mga pinupunteriya, eh, hindi lang yung mga POGO sa mga lugar na hindi kaalyado ng administrasyon.
Ang Makabayan Bloc ay anim kami, no, mula sa 13 na mga representative ang tumutol talaga dito sa House RA 11590, yung taxing ng POGO. And then eventually na-institutionalize itong mga POGO.
Well, talagang ano no, talagang hindi natin alam bakit ito pinayagan, no. At ayun nga, isinabatas pa. Ito nga pinagbabawal sa China itong mga POGO. Naging kanlungan tuloy tayo ng ano ng mga kriminalidad, no. At ito ay nagbunga ito ng mga antisocial activities, ng mga krimen, mga paglabag sa batas, mga human rights violations. Sa ngayon, sa impormasyon natin, more than 400 plus pa na mga POGO. So kagaya ng sinabi ni Kong Raul, dapat ito ay ano no, i-ban na talaga, tanggalin na lahat itong mga POGO na ito at wala itong dapat na pinipili. Kaya kami ay sa next week, pinipinal pa natin itong ating panukalang batas na totaling i-ban itong mga POGO sa ating bansa, i-repeal itong RA 11590 at syempre panagutin, no? At meron tayong nilagay dito ng penalty kaugnay doon sa mga opisyal ng gobyerno natin na masasangkot dito sa pagpapatakbo or whatever na mga activities dito sa POGO. So talagang ito next week, pinafinal pa natin ay ilalabas natin itong ating House Bill kaugnay doon sa pag-repeal nitong RA 11590 at pagbabawal na talaga ng POGO dito sa ating bansa.